Yan mga idol, ito ang ating daan papunta ila Paring Jomar. Woo!
Wala natin ang jet ski.
Yan. Ang jet ski natin. Yan.
Magandang hapon mga idol, nandito po tayo sa Polonuling, Tupi, South Cotabato at kasama natin si Paring Jomar. At ngayon mga idol, tuturuan tayo ni Paring Jomar maglagay ng twine sa kamatis. Yan mga idol. Kung mapansin nyo po mga idol, ang ating area ay mayroong damo. At saka dito na area ay uh, na nilambunan na lang ni Paring Jomar, no? Kasi ang advice po ni Doc Germs na huwag mag-herbicide sa pananim para maganda ang ating uh, tanim. At saka mga idol, ito ang one hundred percent na crop vaccine na, na kamatis ni Paring Jomar. Pag mapansin nyo, yan, hindi na siya nag-apply ng fungicide. Tama ba, Mar?
Oh, hindi pa ako. Hindi ako nag-apply ng fungicide.
Ayan.
Nag-abono lang ako ng isang beses.
Ayan, nag-abono na siya na isang beses. Kailan yun, Mar?
Uh, three days ago na.
three days ago. So ngayon hindi pa yan masyadong nag-effect, Mar, no? Kasi three days ago pa lang.
Oh, hindi pa siya. Hindi pa.
Pero ganito na po siya kaganda mga idol ang kamatis si Paring Jomar.
Yung epekto nito is yung sa ano natin, yung organic na uh, organic na basal natin is yung hagimit.
Hagimit.
Oh, yan yung yan yung epekto niya.
Bunga ng kahoy.
Oo. Ito after one week, mapapansin natin yung first apply natin ng abono plus magde-drenching tayo next day ng uh, crop vaccine.
Yan mga idol. Yan, drenching.
Tsaka mag-spray tayo.
Pero nakapag-drenching ka na ng crop vaccine, di pa?
Hindi pa.
Hindi pa, spray pa lang.
Bali, hindi pa rin.
Ay, hindi pa naka-spray.
So bago ako nag kasi ito one, uh, one week after transfer pa lang ito.
Oo. Bale yung seedling lang yung na-sprayan mo pala.
So bago bago ko siya bago ko siya tinransfer, binabad ko siya sa crop vaccine.
Oo.
Mga ilang days, ilang days, Mar?
Binabad ko siya ng two hours plus humic acid. So nung nilipat ko siya, agad-agad nag-effect yung uh, crop vaccine natin.
Crop vaccine. Yan. So mataas na kasi agad, Mar, no?
Hmm.
Hawakan ko. Yan.
Ang gagawin natin, mag-apply tayo ng first na twine.
Na twine.
So sa ilalim to.
So, ibig sabihin, Mar, ilang stay, ilang days bago tayo mag-apply ng twine?
Uh, depende kasi yun sa paglaki ng kamatis, ano, kasi kagaya nito, mataba yung lupa, plus meron tayong organic na nilagay. Wala pa siyang uh, one week pa lang siya, one feet kagad siya.
Mataas na agad.
So ibig sabihin nun, uh, kung mapapansin ng iba is mataas na mataas kaagad siya. So kaya natin mag-apply kagad ng first twine. Dapat kasi sa mga ordinary na ano, yung mga old na guide, ha, yung mga old na kamatis natin is one week, ganito pa lang yung kamatis natin.
Oo.
Pero nung gumamit tayo ng crop vaccine, one week natin is times two kaagad.
Ganito na kabilis. So mas mabilis ang nagpaano nito, ang nagpa-stimulate talaga ng paglaki niya, Mar, yung natural na gimit.
Yung natural na gimmick plus yung humic acid kasi inabsorb na kaagad yung Uh, kasi meron tayong in-apply na growth.
Basal ba yun, Mar, ang humic acid mo?
Uh, binasal ko siya. Ay, binasama ko siya sa babad ng crop vaccine.
Ah, oo.
Kaya ang nangyari, uh, binagyan ko siya ng humic acid plus growth reluctant natin.
Hmm.
Agad-agad nung tinransfer natin siya, hindi siya nabitin sa nutrients. So ibig sabihin, pagka transfer natin kaagad kinabukasan, meron na siyang panibagong ugat.
Mm.
Oo, kasi nababad siya, nakasipsip na siya, no?
Nakasipsip siya ng humic acid.
Ng humic acid.
So,
Yan, so ito sa pagtagay ng lagay ng twine, Mar, uh, astor bag na to, tawag ba? Astor bag, twine.
Uh, twine talaga to.
Twine, single twine.
Uh, ito yung single twine na nabibili. Ito yung ordinary twine na nabibili. So pag gusto natin gumamit pa ng mas matibay, dito na sa pangatlo, gagamit na tayo ng black twine.
Oo. Kasi kasi mabigat na yun dito.
Kasi may dito may bunga na kasi yan dito.
Ito siya, magkano ito siya, Mar?
Ito one forty.
one hundred forty.
So one forty, kaya na to sa lahat na.
Lahat na. Yan, pag mapansin nyo mga idol, ito, hindi tayo nakapag-herbicide, no? Pero yung uh, kamatis natin uh, ni paring Jomar dito, ayan, ang ganda po siya, no? So, ayan dyan, lambunan lang yan siya mamaya, Mar, no?
Oh, lalambunan na yan siya.
Uh, parang gagayan, gaya, kagaya nito.
Oh, ganito lang yung gagawin natin para mag-apply tayo ng biological farming.
Yan. Oo.
So ito yung uh, ways natin para uh, masunod natin yun.
Yan. At
Kasi kung mag-herbicide tayo dito, absorb pa rin yan yung kamatis natin eh.
yun yung madalan sa pagkulot ng kamatis.
Oh, tsaka hinambunan natin siya para yung isang dangkal na kamatis sa ilalim, magkakaroon siya ng panibagong ugat, makakasipsip siya na mas mataas yung lagay mo ng lupa, mas maraming ugat yung lalabas.
Gamot niya, ugat. Oo.
So mas maraming nutrients yung makukuha ng kamatis.
Masipsip niya. At saka sa pag-drenching, Mar, medyo madali-dali niya kasi dito mo lang ilalaglag sa drenching, hindi siya matatapon or madrain.
Oh, kasi dito mo lang ilalagay. Kahit na umaulan nito, maglagay tayo ng drenching dito.
At least dito lang siya, within dito lang na part ang may may abono, no?
Hindi, hindi, oh,
Yan mga idol. So kaninang umaga po ito siya ni ano ni paring Jomar, nilambunan no, Mar, no?
oh, kanina lang.
Yan.
So, napapansin nyo, ito nakahiga siya. Kanina umaga, higang-higa yan. Ngayon, kasi yung kamatis, uh, flexible yung kamatis once, basta hindi lang siya nabali, uh, kaya niya yan agad ibalik yung katawan niya.
Oh, tayo na. Hoy.
Kaya yan mag-i-straight.
Oh, kahit na ganito siya, pwede natin siya ipaganyan mamaya, oh. No? Yan. So mataba lang, one week pa lang po ito siya mga idol, one week after day of transplant. Marno, tama?
Mm.
At saka usually hindi pa ito siya nakasipsip talaga ng abono, pero ganito na siya kaganda ang ating kamatis.
Saka mapapansin nila,
So walang kulot. Mar, ano bang napansin mo, Mar, nung, 'di ba kasi may mga kamatis ka before, ano ang napansin mo yung nagsimula kang gumamit ng uh, crop vaccine?
uh, noon kasi gumagamit tayo ng fungicide, nililigo natin siya ng uh, chemicals kaagad sa ano pa lang, seedling.
Oo.
Mapapansin natin siya, bag transfer natin is ito, Yung mga first na ano niya dito, na dahon niya sa ilalim, agad siya na, naninilaw.
Dahon. Oo. Ah, mag-yellow na siya.
O, pag transfer nyo, agad siya nahuhulog.
Oo.
Yun yung epekto dati. Nung nag-crop vaccine tayo plus humic acid, binabad natin siya.
Oo. Wala na yun.
Uh, pag transfer natin, kagad kasi meron siya kaagad ano eh, may bago, panibago siyang ugat kasi dahil doon sa humic acid.
Oo.
So pag transfer natin, hindi siya, hindi ang nutrients na kinuha ng kamatis is direkta doon sa ugat, hindi yung first na layer ng dahon. Pag wala kasi tayong humic acid, nangyayari kasi pag transfer natin, a days pa, o mamamatay siya kasi a days pa siya bago magkaroon ng panibagong ugat.
Oh. Mamamatay na yung unang dahon. Oo.
So mangyayari, kakainin ng kamatis yung unang dahon niya sa ilalim. Kaya yun yung una na, oo, kaya ito nalalaglag.
Oo. Ma-dehydrate na to.
Mapapansin natin ngayon, one week na tayo uh, pagkatapos ng transfer, pero yung mga uh, dahon natin sa ilalim, yung pinaka, yung dalawang unang dahon is masig, ano pa, green pa.
Green pa. Hindi siya masyadong apektado.
Tsaka wala siyang ano, wala siyang yellow yellow sa mga ano.
Yellow, yellow. Ayun. So yan ang maganda, no. Dri, uh, ano sa, sa humic acid pala mga mga idol, bago siya i-transplant, ibabad mo na sa, sa humic acid at saka crop vaccine. Yan, para luma- tumaas ang resistensya, tama ba Mar?
Para yeah, mag ano siya, magkaroon siya ng mataas na resistance sa ano natin.
Sa sakit at saka yung ugat niya.
Tsaka wag tayo talagang, wag tayong mag, kasi yung mga ginagawa natin noon, bago tayo mag-transfer, nag-spray tayo ng herbicide. Ngayon wala na.
Oo. Yan, usually herbicide talaga ano. Ah, ito nakaykay ng manok mga idol.
Ay,
Oh, ayo, wala na. Pero kaya pa to Mar.
pagkatuambunan lang to ulit.
Oo, kinaykay ng manok.
Manok ni Jessa.
<laughs> Yan mga idol. Nakaykay siya ng manok.
Kasi hindi tayo nakabalik agad eh, kaya naunahan tayo ng manok.
Oh, ito pa oh.
Kaya naunahan tayo ng manok.
Ng manok. Nahuli.
Ganyan lang. Yan o, ito kasi yung sinasabi ko yan, ganyan no. Sa mga, yung mga old times, yung mga old na ano, procedure natin ito, after one week nahuhulog na to.
Ah, ito. Oo.
Pero ngayon sa uh, ginawa natin sa one hundred percent crop vaccine tayo plus humic acid, one week na siya, pero oh, doon pa lang start, konti lang.
Doon pala siya nag-start. Pero konti lang. Itong yellow parang blight na makita, no.
Pero kaya ito, yan. Yan.
Yan, kaya buong buo pa na green mga idol.
Yan yung, yan yung example niya.
One week na po yan siya after transplant, pero ganyan pa siya. At saka ang bilis niyang lumaki Mar, no?
Tsaka bilis siya, kahit ako nagulat ako ba't ang bilis na one week, ganito kaagad.
Oo, ito na kayo.
Kasi usually sa mga, nung mga old natin na kamatis, one week natin, napakaliit pa.
Oo.
Hindi pa ako naglalagay ng tali, tsaka naghambon. So ngayon, pag dalaw ko, wala. Kubak.
Hindi na-prepare. Hindi naka-prepare si paring Jomar mga idol. <laughs> Mataas na agad.
Pag silip ko, taas na agad. Yung iba, tumba na.
O, kaya mahabol pa ba ito Mar?
Habol pa to, bata pa to.
Yan.
Ganyan lang, ilalak mo lang siya kahit para kahit maputol siya. Kahit maputol. Pero hindi ito napuputol usually sa ano eh. Pag bata pa dito madalas napuputol yung ikatatlo.
Pag, pag matigas na, uh, uh, mabigat
Pag matigas, mabigat na. Pero sa ikatatlo gagamit tayo ng black twine.
yung double.
Yung double na. Ito kasi ay
Diba dito na. Yan. So pag sanay ka mga idol dito sa paglagay ng twine, mabilis lang to. Di ba pre?
Hmm, dapat higpitan lang.
Patigpitan lang talaga.
Kasi walang kwenta.
Kasi kung hindi mahigpit, walang kwenta ang paglagay ng twine. Ganun din. Matutumba at matutumba din.
Sayang lang.
Sayang lang yung effort at saka yung gastos mo. Ang mangyayari pag natumba yung kamatis, yan, damage na yan. Buti sana kung malaki na yung bunga niya, pero kung bulaklak pa lang, ang mahirap kasi niyan, hindi siya matutuloy or liliit yung mga bulaklak, malalaglag.
Hmm.
Yan mga idol, uh, bali isang ano lang muna, twine dito sa ilalim ng ating malagay. Dito kasi dalawang twine kasi matataas na. So dito, ito at least pwede pa to siyang uh, masakop ng panibagong twine, pero dapat na isang dangkal, no. Pagitan kasi ng every twine, isang ano, isang uh, ganyan siya or six, six inches siguro or seven inches. So pag uh, ganito siya, malanganin kasi dito mababa pa. Ito siya mababa. So alanganin tayong na maglagay ng twine. So antayin po natin ng mga isang linggo. Siguro uh, mataas-taas na yan. That time, pwede na po tayo mag-apply ng uh, pangalawang layer ng twine. So usually mga idol, ang ginagamit kasi sa ating kamatis sa mga hindi pa nag-apply ng twine, kasi yung iba kasi mga idol, poste ang ginagamit, no? Sa uh, bawat puno ng kamatis may poste sila, tapos sinatali-tali. Pero ang pinakamabilis kasi, uh, usually three meters lang po ang pagitan ng each poste. Ang distance natin, no, three meters lang. After nyan, maglagay ulit tayo ng isa pang poste every three meters. Tapos ang twine po natin mga idol, first uh, six inches, maglagay tayo pangalawa uh, six inches ulit. So yun ang tinatawag na astrobag minsan yung ginagamit or yung single twine. Pero pagdating sa pangatlo mga idol, usually pangatlo, pangapat, doon na yung tinatawag na double twine na yung ginagamit natin, medyo makapal-kapal na para hindi siya mag ano, hindi siya mag maputol.
ito na twine.
Usually ito yung double twine. Yan. So kahit anong hila mo niyan siya, hindi talaga ito siya mapuputol.
Yan. So ito ang uh, single twine or astro bag na tinatawag din nila. Yan, usually may mabibili din naman sa mga agri-supply. Ito, ganito siya kalaki ang single twine. Yan, ganyan. Pero pag double twine, ganito na siya kalaki. Ito parang astro bag din ang tawag ng iba. Yan. Usually, first dalawang layer ng ating uh, twine sa kamatis ay yung single lang muna. Pag pangatlo, ganito na yung gagamitin natin dito sa pangatlo para hindi siya ma matumba or hindi siya maputol dahil sa bigat. Kasi ito, once na may bunga ito, sigurado putol na po ito siya mga idol, no? Yan. So, itong pangatlo ang ating support sa bunga at saka ang pangapat na twine. So, dalawang paglalagay ng twine na lang ating kailangan. Yan. Maraming salamat po mga idol sa panonood ng aming video. Kung bago pa po kayo sa aming channel, pa-click yung subscribe button and don't forget to like, comment at share. At saka siyempre, i-subscribe nyo yung isa naming channel, ang Traveling Boots. Yan lang po tayo ngayong mga araw idol at naglagay lang po tayo ng twine. So dito dalawa ang ating layer ng twine kasi ito malalaki na yung ating kamatis. Maraming salamat. Happy farming po sa ating lahat. Kaway kaway!